Sabi ko. Kaya yung tagal-tagal na conversation namin, nagsabi sa akin yung ilong ng anak ko, yung ganyan, kagaya sa'yo, sabi niya. Sabi ko, diretsuhin mo nga ako, bakit sinasabi mo yan sa akin? Nagpapahiwatig siya. Tapos nagtagal, sinabi niya sa akin si Raffy na ako talaga yung tatay ng anak niya.
Dahil sa ilong.
Opo, opo, yun ang pagkasabi niya. Tapos sabi ko, bakit hindi mo sinabi nung nabuntis ka? Bakit hindi mo sinabi sa akin na ako yung ama? Niya kasi sabi niya si Raffy, takot daw siya sa mama at papa niya, kaya sa lumayas.
Ah, sir, sandali lang sir ha, sandali lang sir. Itong ilong ng bata sir, matangos eh.
Oo nga po eh.
<laughs> No, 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 no.
Yung ilong ko pagkatangos dito sa ano eh, palapad eh. Eh bakit sabihin niya yung si Raffy? Yun ang inaano ko kasi babae yung anak ko eh.
Hindi sir, kasi sir, yung ilong ng itong bata, pag ganun sir, oh, yung patulis, mula sa taas, pababa, tapos matulis.
Oo. Oo, oo nga po eh. Oo.
Yung sa inyo sir, ano sa palagay niyo sir, sa inyo sir?
Oo, tapos magkabilaan po. Kabilaan po yung sa akin eh.
Ano ibig sabihin po kabilaan?
Kabilaan po yung ano yan. Kabilaan yung pagkataas yan sa akin.
Kabila. Ah, kabilaan yung pagkatangos sa ilong mo. So ibig sabihin, matangos sa kanan, matangos sa kaliwa.
Opo. Opo, opo.
Parang kay Shari, gano'n. <laughs> Ay, pakita yung si Shari. Hindi nga, Shari. Parang ganito eh. Parang, hindi, oh, yan. <laughs>
Si Raffy, yun ang pinag-aawakan, yung kung sinabi niya si Raffy, yun ang pinag-aawakan ko.
Opo, opo.
Kaso hindi ko na malukit yung conversation namin kasi matagal na yun eh.
At saka sir, yung, kasi kung minsan titignan mo sa bibig. Yung bibig po ng bata, maliit. Maliit po.
Opo.
Sa inyo po, ano sa tingin nyo?
Eh, yung sa bata maliit, kutsara lang yung ginagamit, yung sa akin, ano, ipala.
<laughs> Ay, ayoko na. <laughs>
Bakit niya sinasabi yun sa akin si Raffy?
No, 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 no.
Yun ang inaano ko.